Ang brand ko po, yung Manila Chocolatier noong twenty fourteen. Pero yung paggawa ko ng tsokolate nung nasa Amerika, Amerika pa ako, early two thousand.
Ba, matagal-tagal na rin.
Ah, opo, mag, mag, matagal-tagal.
twenty-three years ago.
Opo, nung bumalik ako dito mga twenty, two thousand eight, uh, permanently, meron po akong isang brand, um, uh, Machiavelli Chocolatier. Tapos nung twenty fourteen, na-invite po ako ng ano natin, Department of Tourism na magtinda sa, um, Duty Free po, Philippines.
Bazaar. Ah, duty free.
So, eh, gusto ko po i-promote talaga yung Filipino chocolate.
Mm-hmm.
Kaya ang brand ko na kinreate is Manila Chocolatier. Doon po yung soft ano niya, ah, launch niya, yung year na yon.
Ba't mo naisipan na maging
Chocolate.
Chocolate.
chocolatier?
Actually, nung, nung nandun ako sa States, nung, ah, during my stay na pagiging physical therapist ko, ah, nauso yung early two thousand, yung nauso yung customized, ah, gifting. Eh, nag-google ako, yung ginawa nila, yung customized, ah, wrapping naman ng chocolate.
Mhm.
Sabi ko, ah, gawin ko na rin yung chocolate.
Aha.
Ako na rin mismo, ira-, ayokong i-wrap yung brand ng iba.
Iba.
Sabi ko, bakit hindi na lang gumawa ng sarili kong chocolate?
Mm.
Doon ako nag-Google, nag-search, that started it all.
Mm.
Una, nag-online class ako, nagustuhan ko. So, yun po.
Sa U S?
Sa U S po ako noon.
Ayan yung Filipino spirit.
Opo.
Yeah.
Mm.
Ay, dito po sa mga pralines namin, no, meron tayong Barako Coffee, syempre, yung Palawan Honey natin, opo, yung Buko
Oo, matitikman.
Wow.
Pandan, Panocha Caramel, Calamansi, ayan.
Very Pinoy.
Very Pinoy po talaga.
<chuckles>
Yung jasmine tea po namin is, ah, may halong ano, ah, sampagita tea kasi jasmine family siya.
Ah.
So, may banana cue, syempre.
May banana cue. Oh.
Yung muscovado, nougat. Gusto ko po, kaya ko nilagay ang muscovado kasi there was one time po tayo ang number one producer ng
Muscovado.
Oh, um, that's what I'm trying to encourage also.
muscovado sugar eh. Opo, gusto kong i-, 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 kunin
Ibalik.
Uh, alam mo,
ulit yun.
Mm.
it's easier to produce a muscovado.
Mm-hmm.
Uh, you don't need a very, a very sophisticated equipment.
Mm.
Kasi nandoon na lahat, uh, malalasahan mo na yung uh, um, the whole, the whole uh, sugar, no?
Mm-hmm.
Like molasses, kasama na roon eh.
Opo, opo.
Hmm. Oo.
So, y- yan ang reason kung bakit ko nilagay yan. Tapos, of course, yung salabat.
Manila.
Nandyan yung salabat. Because, tamang-tama sa Pasko.
Yes.
Tapos, may bukayo tayo.
Lambanog.
Lambanog, syempre.
<laughs> Anong lasa nun?
Di ko pwedeng alisin yan. Tap, mm,
Yung bu- bukayo, the best yun.
Yes, bukayo.
opo. Tapos, may Sans Rival ako.
Ay, oo. At leche flan.
Sans Rival. Oo, leche flan. Oo, yan.
Mm.
Yan po yung mga Pinoy. At tableya, syempre.
Magkano naman kapag
Ito po, one three ba to? one three po to. Ito, pinanregalo po yan ng mga embassy natin.
Oo
Wow!
Oo, sa mga ibang iba-ibang ano excess student.
naman. Oo. Eh, kaya nga sabi ko nga, napakayabang ng produkto na ito.
<laughs>
eighteen chocolates ang matitikman.
I- I'm really proud of this uh, product.
Opo.
Uh, tinikman ko yung pili.
Yes.
Ang sarap.
Yes, Kong.
Ah,
Opo, thank you po.
Mm.
sarap.
Po.
Ah, talagang ah, napaka-interesting tong ah, topic na ito. I- I'm, I'm happy kasi ah, napakaganda talaga ng uh, mga produkto mo.
Thank you po.
Mm.
Ah, kindly invite our viewers and listeners. Ah,
Um,
natangkilikin talaga yung ating produkto.
Tsaka, oh,
please.
Huwag niyong ah, huwag niyong i-patronize yung mga Toblerone, mga
saan pa kayo mabibili? <laughs> Dairy.
<laughs>
Cadbury. Kasi yon ah, hindi yan tunay na chocolate.
Totoo.
Compounded yon.
Opo.
Dairy milk.
Uh, please at tangkilikin niyo po yung mga ano, yung mga tsokolate natin. Hindi lang po ako, kundi lahat ng Filipino products, Filipino chocolates. Dahil po kung hindi po natin tatangkilikin ang ating mga produkto, ah, hindi po tayo kikita. <laughs> Hindi po, opo, so, at hindi po tayo unlad.
Hindi tayo uunlad.
That's the right word po. So, sana po ah, magustuhan nyo, and I'm sure magugustuhan nyo yung mga produkto natin, mga produkto namin. So, maligayang Pasko po.
Ay, ano naman po yung pwede nating ma- ma-impart na message dun sa mga gusto ring magtagumpay sa negosyo?
Ah, oo.
Ba-
Basta, basta maniwala ka sa sarili mo, maraming dasal, ay nako, maraming sakripisyo po. I mean, ah, wag po kayo mag-give up basta alam yung um, ano, may tiwala kayo sa negosyo nyo. At saka po, ah, kayo lang po ang nakakaalam na kaya nyo. Huwag kayong makinig sa mga negative comment. Basta ah, tuloy-tuloy lang. Looking forward, ano po, mag, ah, mag-focus kayo, focus na focus. At sa akin po, maraming dasal, <laughs> lalo na nung pandemic po. Yun po. Yun pong ano ko talaga.
Ayun.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!